Kulot, may ikikwento ako sa iyo. Merong ano, si Pedro saka si Juan, may tanim na kamote. Niyabangan ngayon ni Pedro si Juan. Sabi, Juan, yan ang laki ng kamuting na hukay ko kasi ang laki ng drum. Oh, sabi, nayabangan niya yung si Juan. Sabi, oh, ang yabang naman ito ni Pedro. Sabi ngayon ni Juan, ay, sabi, Pedro, sa iyo bagang baka, aray, ay tanggalin mo nga't ako'y maghuhukay ng kamuti. Sabi ni Juan kay Pedro. Ay hindi ngayon tinanggal ni Pedro yung kanyang baka. Ay di naghukay na nga si Juan ng kamuti. Pagkahukay ni Juan ng kanyang kamuti, ay nagulungan ngayon yung baka, ay patay. Ay nagalit si Pedro. Sabi, ay namatay yung aking baka, eh bayaran mo yan. Sabi ni Pedro, ay sabi naman ni Juan ay, ay sige. Ay tinawag ngayon ni Juan yung kanyang asawa saka ang mga anak. Sabi, mga anak, ay makakapagbayad tayo ng baka at nagulungan ng kamuti paghuhukay ko. Ay di tinilad ngayon yung kamuti. Sari-sari ang luto. Kung may mga butchi, yung mga sinanday na kamuti, nilako ng mag-anak. Ay akalain mong kakabaak pa yung kamuti at nakwenta na nila, bayad na agad yung baka. Ay kakabaak pa yung kamuti.
Yan, laki naman ng kamote.
<laughs>